Po.
Morning.
Magkano ang tumpukan po na ay?
50.
Lato. So, yung lato mga guys, so 50 per tumpok to mga guys. So, yung ano, talaba naman, magkano naman pang ano? 100 yung tumpok tawag dyan mga guys. So, 100 yung talaba. Ayan. So, mayroon naman tayo dito. Yun ang sinasabi ko sa inyo dito sa mga hipon mga guys. Yung sabi nila sa isang vlogger, mayaman lang daw ang kumakain sa mga hipon. Pero dito sa Malabon, pumunta siya, maraming mga tumpok-tumpok katulad nito. At dito, mabibili mo lang 50. Di makapagkain din ng mga mahirap, mga pobreng kaloob, pwede sila kumain nito. So sa halagang 50 pesos dito sa Malabon, na makakabili ka. Hindi yung sinasabi mo ang mayaman na nakakakain ng mga hipon. Alright, so mga guys, nandito ha. Yan, meron dito sa mga tumpukan. Pumunta ka sa Malabon, dito ang bagsakan ng mga iba't ibang mga klaseng isda. Para malaman mo na naman. So dito mga guys, ikot naman tayo dito. So salamat po sa. So okay. Alright, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel naman na natin mga guys. So nandito naman tayo sa ano, sa Malabon Fishport Market. So mga guys, samahan nyo naman ako si Tony Vlog. Nandito naman tayo sa para mag-update tayo sa mga paninda dito, mga isda mga guys, mga tumpok-tumpukan natin ngayon. So shoutout nga pala sa lahat na natin mga sumusuporta sa ating YouTube channel mo. So maraming maraming salamat po sa inyo lahat. So araw ng linggo ngayon. So ang time check natin mga guys, so 6 o'clock so in the morning. So update naman tayo sa mga paninda rito, sa mga isdang ng mga tumpukan. So ano pang inaantay pa natin mga guys, hindi natin patagalin pa at pupuntahan na tayo at iikot-ikot ko kayo rito sa mga tumpukan. So let's go! Yung portakal. Magkano takal yun mo?
400.
Oh, ayun, 200 per takal. So mga guys, ipapakita ko sa inyo dito sa sinasabi nila ng Malabon Fishport, no. Dito pong bagsakan po mga guys doon sa looban sa araw ng gabi, ng mga alas 8 hanggang alas 10, yun ang bagsakan talaga nila doon. Iba't ibang mga lugar. So, ibang lugar na dumadayo, talagang dito sila bumabagsak sa Malabon Fishport. So, ganitong oras sa loob, wala ka na makikita dyan mga ano, banyera. So, dito na nalabasan na. Ito na yung nilalatag sa umaga nila, sa madaling araw na mga tumpukan. <clears throat> Kasi nandito, i-update. Oh, good morning po, te. Update lang natin po ang isda nyo, ha. So, anong klase pong isda po, te?
Talato po.
Talato. Magkano po? Ano eh, per kilo o per tumpok?
Tumpok.
Tumpok, 100 tumpok yun. Ayun, sa mga bangus naman natin.
150.
Yun, 150, 150 ang tumpok ng mga isda.
Dagupan yung dalawa.
Yan, mga tumpukan na siya, mga galing Dagupan ba? Mga galing Dagupan, mga bangus sila. So dito naman dito, yun, mayroon naman tayo. Sige, salamat ha. So mayroon naman tayo rito ng depende klase mga guys, yung mga 120. Ano pare, ay isang piraso, 120 isang piraso. So malalaki ito, mga higit ng isang kilo rito, mga isang ano nito. So mayroon namang 130 na malaki rin talaga. Yun, ang isang piraso. 120. So, eh salamat ha. Man, sa mga salmon, tinatawag na lang 100. So, yan, pwede mo mabibili ng 100 per tumpok. So, mayroon na 50 per tumpok naman sila. Ayan, dito. So, dito naman tayo kay katuwa natin ka-vlogger. O, shout out, invite man natin mga ano na subscriber natin. O, eh, paki-subscribe na. Invite mo yung ano mo, channel mo. So, katulad na ito mga isa ka-vlogger natin. So, shout out sa mga ka-vlogger natin. So, ang kinaganda nito mga guys, yung nakaraos din siya. Nagwagi siya dun sa pag YouTube channel yan. So, nakasahod na siya. So, dito siya. Ang kinaganda, duplicate to nito. So, mayroon pa siyang paninda rito ng bangus. So, magkano per kilo nito?
130.
130 ang per kilo.
Pahingi na lang ako 10.
So, dito tayo nakabili ng karaan na ano, dinaing natin, no? Eh, kay ka-vlogger natin yan. Ano ba yung vlog mo?
Vendors.
Ayun, pakipasyal na lang po sa kanyang YouTube
Vendors.
Ay hindi po namuputi, di gaya ng ibang pandikit.
channel mga guys. Ayan si ma'am. Yo. So meron naman tayo mga tumpok-tumpok dito ng tinatawag na tumpukan mga guys. Yan. Sa mga, yun, katulad ng tawag nito, danggit. Tapos ng chop-chop, tapos may pusit. Per kilo-kilo yata to. Magkano per kilo yung danggit nyo?
Kilala ko niya si Boss Lando eh.
Ayan mga guys. Yan, so may mga ano siya.
Mga kaibigan natin. 130 lang, sir.
Yan. Baba tayo.
Pili lang.
So, baba tayo rito sa mga kabila mga guys. So, yan oh. Daming ano dito. I see. So, mayroon naman tayo rito sa mga tumpok. Ay, per piraso to mga guys. Depende sa laki. Sinasabi small, large, medium, small. Yan, mayroon tayong 70 per isang piraso. Yan, mga 60 per piraso. So, mayroon na siyang tumpok naman siya mga guys. So, 150, 150 per tumpok. No, apat o tatlong piraso siya. So, yan.
Salay, salay.
So may mga tumpok na siya ng mga 50 per tumpok, mga ganitong isda na salay-salay ang tawag niya. So, mayroon naman siya rito ng mga ano, aba ha. So, 100 per tumpok ito mga guys. Yung salmon. So, mayroon naman tayo para isang piraso rito tawag nito. Bangus, 60 per isang piraso, may 70. Depende sa laki ito mga guys, kaya ganun presyo. May 100 isang piraso, malaki, masarap mapang-ihaw yan mga guys. Okay. Alright, so Ay, salamat po sa dito sa Tilinghasi, 50 lang por ano, por tumpok, 50 pesos. Good morning po.
50, maganda, 50 lang oh.
Yan, isda. Ito po, 50 rin din.
50 lang, madami na yan.
Yan. Yung murang-mura na makakabili ka ng 50, pang ulam-ulam na pag ano.
Sariwa, pansabaw.
Oh, yan. Ito, masariwa pa mga guys yun.
Manis na.
Yan. So may tumpok naman siya, salamat.
Dati marami.
May tumpok naman siya.
Isa na, iwanan nga lang kita, te, isang ano, tumpok.
50. Ah, galunggong ah.
Isa daw, te, iwanan mo si ate.
Ah, ano? Tilinghasi ba yan? Ah, tamban.
Dati ang tamban, tamban talaga 50 ngayon, kumunti na lang dahil sa mahal ng isda.
Ah, tamban, 50 lang tumpok mga guys. So, yan. Pinakyo, tatlong tumpok ni Kuya. Oh. Oh, nakuha niya. Oh. Oh, panalo na 50 yan, oh. Okay. Oh, salamat. Oh, dito naman tayo sa ano. Yung mga tumpok-tumpok kay nanay, sa mga 50 tumpok, yan. 50, 50 lang, panalong-panalo na 50 mga guys. And then sa mga tumpukan. Ayun, may mga okay po. Ano tawag dito? Ito ba yung chop-chop?
Oo,
Ayan, chop-chop mga guys, 50 tumpok lang din, no? Oh, 50, pwede pang ano, tawag ng pangat. Sarap sa pangat yan mga guys. Kamatis at sibuyas lang. Talo-talo na yan. Yan, 50. Yan.
Ulo layugan.
Okay. Yan, tapos mayroon naman siyang yung bangus. Oh, 100 por isang piraso. Tayo may 80, may 80. Yan, 80. Tapos may up. Ito naman sa tumpok, 140 por tumpok naman to. Sa tatlong piraso, so, tinatawag nito may small. Maliit siya ikumpara dun sa mga 100 ang isang piraso, tapos may 80. Okay. Salamat boss ha. Yan, nandito naman siya sa mga ano, sa tulo. Yung mga tumpok-tumpok na. Okay. Eh, mayroon na siyang tumpok dito. 50 tumpok talagang bukid, 50 mga guys, tumpukan. So mayroon pa siyang 100. So itong 100 naman, so ano siya, malalaki kumpara mo dun sa ano, sa 50 por tumpok. Ano siya, maliliit na may kumpara dito. Kaya 100 por tumpok. So ito no, 100 por isang piraso. O depende naman sa laki. Kaya po 100 malaki, pero dito naman isang piraso 80, ibig sabihin mas mababa dun sa kanya. Maliit. Okay, salamat. Ayan, nakalalatag pala ni Kuya. Ayan. Bangos ni Kuya. Oh.
50 lang yan, kuya.
Sa mga bangos, 50 rin.
50 lang yung kuya, bilis.
So, dito naman sa tumpok-tumpok mga guys. Morning po. Yan, tumpok. 100. Yan, yung tumpukan naman ng ano, bangus. Apat na piraso mga guys. Apat na piraso, 170 oh. So, apat na piraso na bangos mga guys. Panalo ka doon sa apat na piraso, 170. Hindi ka nalugi dyan. Yan. Pwede pang ihaw, pang sinigang yan mga guys. Oh. Yan.
Ayan, si ano, madam naman, oh. May tumpok, salmon naman. Mga ito. May tumpok, ano, 150. Depende sa laki. Sa mga tumpok naman yan. 120, dalawang piraso. Tapos dito, 150 na tatlong piraso pero malalaki. Diba? So, yung mga taong naman. Magkano yung taong? Mga labanan yan?
Saan?
4 kilo? Ah, lata. Magkano lata? Ah, 100 po. 100 por lata do mga guys. So, dito naman. So, good morning po, boss. Mga paasa lang. Ito naman 250 per kilo mga guys. So, tinatawag lang ito. So, 250 per kilo, yung malalaki na talaga. So, mayroon naman siya rito na katulad nito na ano, 180. 180 per kilo pero mas mababa. Kung ang tawag ng mga medium lang din kumpara doon sa 200, 250. So, kung gusto mo lang bumili ka ng mga tumpok-tumpok lang mga guys, ito 50 ang tumpok. Makakain ka na ng hipon. Hindi lang pang mayaman yung mga guys. Pwede sa mga mahirap dyan, basta pag-ipunan lang. Makakabili ka ng mga hipon mga guys. So, sabi nga niya, pang mayaman lang ang pagkain daw yun. Hindi, kaya natin bilhin niya sa kahit mga pobreng kaluoy, kaya naman kumain niya basta pag-ipunan lang. Ay sumikap tayo, magtrabaho tayo para kumita. Yan. Salamat ha. Dito naman tayo sa tilapia. Oh, 80 per kilo. Yan. So, tumpok. Magkano per tumpok na eh?
Kwenta.
O, 50. O, kung ayaw mo lang per kilo din na 80 per kilo, dito tayo sa tumpukan. O, ilang piraso ng tumpukan yan. Yan na, buhay pa. Ang katulad niya, o, yan. 50, anim na pito. Pitong piraso. O, di ba? Pwede na pang paksiw yan. Okay, tapos may mga ano naman sila na dun. 130. 50 lang, 50. 130 per kilo yung ano. Hindi, per tumpok dun sa bangos. Depende rin sa laki naman. May 100 kung malalaki.
50 po.
Okay. So, dito naman tayo. Salay-salay. So, good morning po. Ay, boss, nandito ka na pala.
Oh, di ano po tumpok-tumpok. Di ano po.
<laughs> Nandito na naman. Ah. So, anong klaseng isda yan?
50 na lang ang pangalan isdang tumpok. Ubad.
Oh, boss. Yeah, masarap din sa ano, no? Pangat, no?
Pangat.
Yeah, mga 50 per kilo lang mga iso, no?
50 na lang.
Yun. Nandun na nilalayo talaga. Ito yung nakarang ano, gabi na si Kuya na dito na nilatag, hindi na yung nilabas pa. Yan, dito po 50. So, kung 4 kilo naman, ang 120 4 kilo, no? Yan. Kung gusto 4 kilo. Pero mas bilisan to, eh. Mas may bilisan to, no? Mga tumpukan. Okay, salamat. Okay, mayroon man tayo pero isang piraso dito mga guys, sa mga pangabangos. Karamihan dito mga boss, isa-isang piraso. So 100 sa mga malalaki na po yan, mga klase. Yan. So mayroon naman ng mga tumpok dito na gusto magtumpukan ng mga salmon. Yan, 100 per tumpok. So ilang piraso? Anim na piraso pero malalaki siya.
Pwede na pang tatlong tao na kumain yan. Yan mga guys, 150. Kung per kilo naman, 150 per kilo tayo mayroon. Okay, so salamat. So nandito na tayo sa mga ano, hipon. So kung per tumpok-tumpok kayo, 50, nabibili mo na 50 pesos per tumpok. Kung dito naman sa malaki, per kilo, magkano? 300. O, depende naman sa ano. Yung katulad to mga guys, oh, malalaki hipon to. So ang presyo nito, 300. Pero malalaki, solid na siya. Sa ganitong kalalaki siya, 300. Pero kung gusto mo mga tumpukan, may 50 lang sila. Makakain ka na ng hipon. Okay. O, bibili na si nanay, oh. Bibili na siya, na may solid. So matitigas pa talaga, sariwang sariwa ito mga guys. Okay. Okay, salamat boss. Sa mga ano naman. So mga guys, sa mga prutas-prutas dyan, kung mga gusto nyo kumain ito, mayroon na rin, halo-halo na rin dito mga guys. So mga pala may nagtatanong. So dito pala mga guys, ipapakita natin no. Yung sa building na ito mga guys, yun nandun yung mga karne. So looban. So may mga ano doon, mga isda din daw pala. Isda at mga karne-karne baboy doon. Pero dito sa araw ng linggo talaga, maraming nakalatag dito sa labas. Yan. So yan mga prutas, mayroon doon mangosteen, oh, kalahati 30, oh. So may mga ano siya, 40 per kilo. Dalang binibenta. Okay, yan. Yan sa mga banyera-banyera mga guys, oh. Isang piraso, 50. Yan, 130 isang piraso, malalaki na talaga. So ito naman tayo. Alright, so yan, 250 mga guys. Yan sa, ano ba, 250 mga guys, yung hipon naman. So 250 per kilo mga hipon mga guys. So malalaki talaga siya. Masarap mga sinigang yan mga guys. Yan. Kung gusto mo mga matumpok-tumpok, yan tinumpok ni boss, oh. 50 pesos lang. Kung wala kang presyuhan dito per kilo, sa tumpok na tayo, may 50. Makakain na rin tayo ng hipon. Halagang 50 pesos mayroon na. Pero marami na rin. Mga nasa ano yan, mga 1/4 siguro. Karamihan. Yan. Okay, salamat boss. Okay, so nandito naman tayo sa, pupunta tayo dito sa ano. So, good morning po. Sa may mga, ano ba to? Pusit. Pusit lumot. So, 200, 224 kilo mga guys yan. Pusit. Pusit lumot. Yan. Ay, ang katata. Yan, lumot.
Okay, so may mga yung ano, tilapia, sige po na. Pilit, pilit. Sa mga 84 kilo mga guys, 4 kilo, 80. Mga ganun mga guys. Yan.
Boss, pusit, boss, pusit!
So nandito mga tumpok-tumpok mga guys, so sold ka rin. Ang tinatawag na natin dito mga tumpok na tamban yan. Kay nanay. Tamba. Tamban tawag yan. Talinghasi. O, 50. Good morning po. Magkano 50? 20 pesos lang ang mga, tingnan mo mga guys. So hindi lahat ng mga 50 pesos dito sa tumpukan, mayroon din. Dito, halagang 20 pesos, oh, may ulam ka na. Oh, yan. Ayan naman yung talinghasi, no? Oh, talinghasi, oh, 50, 20 pesos, oh, makakapag-ulam ka na. O, di ba, pipirituhin mo yan. O, pwede rin ang gamit torta yan. Torta. O, tawili siya mga torta-torta. Okay. Ay, salamat. Okay. So, yan.